Ang aking tapat na pangako sa Inang Kalikasan. Ang kalikasan ay handog sa atin ng Poong Maykapal. Ito ay hindi isang artificial na bagay na kapag naubos ay maaari nating palitan. Sadyang napakapalad nating mga tao sapagkat biniyayaan tayo ng kay gandang kalikasan. Ngunit sa pagdaan ng panahon ay unti-unti itong nauubos, nasisira at nawawala. Ito ay dahil sa pag-abuso ng mga tao sa ating mundo na tayo at ang ibang nilalang din ay higit sa kanino man naaapektuhan. Kaya naman sa aking munting pamamaraan, aking ipinapangako na ako ay magiging isang mabuting huwaran sa aking kapwa, bata at buong sambayanan. Nangangako akong gagawa ng agarang aksyon upang tumulong na protektahan at panatilihin ang tunay na kalinisan ng kapaligiran. Nangangako ako na hindi magtatapon ng basura kung saan-saan at sa halip ay sa tamang basurahan. Nangangako akong papatayin ang mga ilaw sa mga bakanteng silid sa bahay at hilingin sa aking mga guro na gawin din ito sa aking paaralan. Nangangako akong mag-recycle at gumamit ng mga bagay na maaari pang magamit upang makatulong na mabawasan ang basura. Nangangako akong igagalang, tunay na mamahalin at talagang rerespetuhin ang buhay ng ibang nilalang sa ating kapaligiran. Nangangako ako na paalalahanan ang aking mga kaibigan, pamilya at iba pa tungkol sa kahalagahan ng pagtatanim.
Nangangako akong taos-pusong iingatan ang mga handog na yamang ito dahil ito ay sadyang nararapat lamang para sa ating kinabukasan at mga susunod pang henerasyon. Ikaw, ano ang iyong matapat na pangako para sa ating inang kalikasan?